Ganito na ba kadesperado si Masbate Governor Antonio Kho? Narito ang mga tanong ng mga Masbateño. Bakit kailangan sapilitan o bayaran ng salapi ang presensya ng isang tao para lang samahan ka sa iyong kausa? Isa lang yan sa ating nakikita ngayon sa mga post sa social media. Nag-ugat ang mga hinanakit na mga post na yan dahil sa mga kagagawan ni Masbate Governor Antonio Kho, dahil sa mga umano'y sapilitan at binabayaran ng salapi ang mga taong gusto nitong maging kasapi sa grupo nito. Ito ba ay tanda ng pagiging mahina ni Antonio Kho sa mga Masbateño? Dahil binibili nito ang prinsipyo ng tao para lang sumama sa kanya, kung hindi madala sa pera ay tatakotin upang mapilitang umanib sa kanilang grupo. Maraming pinapalabas ang kampo ni Governor Antonio Kho na ang mga kalaban nila, o kakampi ng kalaban nila, ay nasa kanila na o nasa kampo na nila. Ang tanong, ito ba ay idinaan sa tamang paraan para mapunta sa inyo ang mga taong ito? O di kaya binayaran at tinatakot? Sa ganitong pamamaraan lang ba kayo umaasa para lang makalikom ng mga tao na kakampi? Hindi ba nakakahiya kung talagang iisipin dahil nakuha mo lang ang mga taong ito dahil sa pera at pananakot? Kung nakuha mo man sila para sumama sa iyong kausa ayon sa iyong paningin. Pero ang tanong, ito kaya ay bukal sa kalooban ng mga taong ito na sumama sa inyo? O napilitan lang samahan ka? Kaya marami ang nagsasabing humihina na si Masbate Governor Antonio Kho sa mga tao. Isa rin sa dahilan ang bilyon na pondo ng lalawigan ng Masbate na pinondo para sa mga road rehabilitation sana, at naging maanomalya, at hindi lang yan, pati na sa mga pobreng mamamayan na inagawan ng mga lupain, at isa sa dahilan na mawala ng hanap buhay ang mga pobreng umaasa sa kanilang mga lupa. Para sa mga susunod na documentaries, manatiling naka-follow at mag-share. Tatak Ako Bicol Digital News Radio.